Karaniwan, mabigat ang garden path kaya kailangan ng matibay na pundasyon. Ang landas na ito ay magaan pero matibay. Maaaring magdulot ng rebolusyon ang aming bersyon sa paggawa ng landas. Kung naisip ko lang ito ng mas maaga, sana ay gumawa ako ng ganitong landas sa paligid ng proyekto, bahay na nagkakahalaga ng isang libong dolyar at sana naging paikot ito ng bahay. Mas magaan ang mga bahagi ng aming landas kaysa sa paving slab, natural na bato, bricks o semento. Kaya sapat nang alisin ang damo at paluwagin ng kaunti ang lupa sa pag-install. Ang ganitong landas ay pwedeng gawin, ilipat ng sariling sasakyan, madaling ibaba at mabilis i-install saan man. Napakasimple at madali ang paggawa nito kaya kaya rin ito ng mga babae. Gumamit kami ng mga napakaabot kayang materyales sa konstruksyon na mabibili sa kahit anong tindahan ng mga materyales sa gusali. Ang ganitong mga daan ay magpapaganda sa bakuran at bahay bakasyunan natin kasing ganda ng mga ari-arian ng Rublev at magagawa ito ng mura. Kaunting saya lang sa paggawa at mararating mo na ang compost bin, panlabas na palikuran at shower sa mga luxury na daang Mediterranean ang estilo. Kaunting trabaho lang, pero maximum ang gandang resulta. Ang mga manonood ng awitin ni Yasha Koshaka ang unang makakaalam ng impormasyong ito. At ngayon, isa-isa nating pag-usapan ang lahat. Kamusta sa lahat? Panahon na para pahabain ang ating garden pathway na ginawa ilang taon na ang nakaraan. Hindi namin agad nagawang gawing sapat ang haba nito dahil sa mahal ng natural na bato, kaya napagdesisyonan naming pahabain ang pathway hanggang dito. Gagamit ako marahil ng isang makabago o inobatibong paraan na matagal ko nang iniisip. Ganito, masyadong makitid pero kung ganito naman sobrang lapad na parang buong boulevard. Matapos ang proyekto may natirang Penoplex Comfort. Kinikiskis ko ang mga sheet sa magkabilang gilid gamit ang talim ng lagari na walang hawakan. Ito ang pinakamabilis na paraan para magaspang ang mga sheet. Sa anumang kaso, ito ang alam ko. Talagang nagpapasaya ang Setyembre dahil sa hindi pangkaraniwang magandang panahon. Sinimulan kong magtrabaho sa hardin sa damuhan. Gusto kong sulitin ang init bago dumating ang malamig at basang panahon. Pinagdikit ko ang penoplex gamit ang polyurethane foam adhesive at pinisil ang mga ito gamit ang bigat habang hinihintay matuyo ang pandikit. Para dito, ginagamit ko ang mga bahagi ng klasikong daanan, mabigat na mga piraso ng paving tile. Mabilis tumigas ang foam adhesive kapag mainit pa. Mga dalawampung minuto lang pwede mo nang putulin ang sobra. Tatlong magkadikit na sheet ay mga isang daan at walumpung sentimetro ang lapad. Hinahanap ko ang gitna at hinihiwa ang materyales ng pantay-pantay. Gumagamit ako ng penoplex sheet na tatlong sentimetro ang kapal at pinuputol ko ang uka sa gilid. Walang uka ang dalawang sentimetro na penoplex sheet, pero hindi ko pa rin nagtipid sa kapal. Ngayon, halos siyam na pung sentimetro ang lapad ng mga piraso at ito ang kailangan ko. Maganda ang natirang penoplex pero kailangan ko pa rin pumunta sa tindahan para sa ibang sangkap.
Gagamitin ko ang alkali-resistant fiberglass mesh na may lima by lima milimetro na butas binibenta sa rolyo na isa metro ang lapad. Pinuputol ko ito sa mga piraso na tig dalawang metro ang haba. Para sa dalawang unang pagsubok na bahagi ng daanan, kailangan ng tatlong ganitong piraso at ang isa sa mga ito ay hinihiwa ko sa gitna, pahaba. Naghahalo ako ng plaster at pandikit para sa insulation sa labas ng bahay at idinidikit ito sa pader para ikabit ang penoplex or batong lana na facade sheet. Pagkatapos, gamit ito, gumagawa sila ng main reinforcing layer sa ibabaw. Nagsimula akong gumawa ng layer sa unang piraso. Bago lumipat sa pangalawang piraso, nilinis ko muna ang lugar ng trabaho. Gumamit ako ng plastic na drum pero dahil kulang sa suporta, lumiko ang piraso. Hindi pwedeng pabayaan ito. Titigas ang pandikit at laging baluktot ang ibabaw kaya binalik ko ang piraso sa mesa. Dahil sa ginawa ko, nagkaproblema sa bagong reinforcing layer kaya nilagyan ko ng manipis na pandikit na halo para ayusin. Ang abala ay dahil hindi ko nailagay ang malambot pang piraso na may mesh sa damuhan, natakot akong matuklap ito sa gilid ng extruded polystyrene foam. Ang unang dalawang piraso ay para sa paghasa ng proseso, tapos dapat mas mabilis na ang gawain. Nakatulong ang bangko at pangalawang kamay. Naglalagay ako ng pandikit sa pangalawang piraso, ibinabaon ang fiberglass mesh gamit ang spatula at pinapantay ito. Samantala, tumigas na ang ibabaw ng pangalawang piraso, kaya nililinis ko ang mga gilid nito. Pinagpapalit namin ang mga piraso sa mga sulok at pinuputol ko ang fiberglass mesh. Muli akong naghahalo ng plaster adhesive na timpla at ipinapahid ko ito sa kabilang bahagi. Hindi ko rin nakakalimutang lagyan ng pandikit ang mga gilid. Parang pagbabalot ng extruded polystyrene foam sa sobre ng fiberglass mesh ang mga hakbang na ito, kaya naaarmado ang parehong ibabaw at lahat ng gilid. Narinig ko na sa isang megapolis, ang alkalde ay laging nag-aayos at nagpapabuti ng mga kalsada at daanan. Pangarap ko na makatulong ang paraang ito sa pagpapabuti ng mga daanan sa buong dating Unyong Soviet. Kung i-share ninyo ang video kahit saan, magiging bahagi rin kayo nito. Magsikap tayo para dito. Pagkatapos mahawakan ang mga hindi pantay na gilid, inaayos ko ito gamit ang spatula. May espesyal na polymer para tumibay ang kapit sa insulation at semento. Karamihan ng lakas ng semento ay nakukuha sa loob ng dalawampu't walong araw, kaya madaling itama pagkatapos ng unang paghigpit.
Para sa mga bagong dating na manonood ng channel ng mga awit ni Yasha Kozyaka, ipinaalam ko na ang paliguan na ito, mini pool, ay halos siyamnapung porsyento na gawa at mula sa penoplex. Lumipas na ang init kaya ginagamit namin ito bilang imbakan ng tubig. Sa pangalawang piyesa, inuulit ko lang lahat ng eksakto ganun din. Ang may ngiping bahagi ng stainless na kudkuran ay nagbibigay daan para mailagay ang pandikit sa ibabaw ng mas pantay ang kapal kumpara sa paggamit ng makinis na bahagi. Para talaga dyan ang may ngiping bahagi. Ginagamit ko ang makinis na kudkuran para ilubog ang fiberglass mesh sa pandikit. Pinuputol ko ang maliliit na piraso ng mesh. Kahit Setyembre na, ramdam pa rin ang init ng araw. Kapag walang anino, agad humahaba ang pandikit na ito kapag hinila ng spatula. Kailangan kong wisikan ng tubig ang ibabaw. Sa totoo lang, mas mabuting gawin ang ganitong mga gawain sa lilim. Sa pamamagitan ng malapad na spatula, nagagawa kong gawing pantay ang ibabaw ng higit pa sa sapat para sa plano ko. Sigurado ako, para magawa ang gusto kong gawin, hindi mo talaga kailangan ng kahit anong karanasan sa konstruksyon. Ang buong pagkakasunod-sunod ng mga hakbang ay napakadali at kayang-kaya hindi lang ng mga lalaki kundi pati ng mga babae. Sa ilalim ng araw, mabilis matuyo ang pandikit kaya sinisikap kong basain ang ibabaw. Mahilig ang semento sa tubig. Napagtanto ko na ang improbisadong sobre mula sa fiberglass mesh, pandikit at penoplex ay halos eksaktong lumabas gaya ng inaasahan ko. Kaya pumunta ako at bumili pa ng pandikit, mesh at penoplex. May labintatlong sheet na tig tatlong sentimetro ang kapal sa isang pakete. May mas makakapal ding sheet, no? Ginagaspang ko ulit ang mga sheet ng penoplex. Sa totoo lang, meron ding agad na magaspang na insulator na tinatawag na Penoplex Stena. Sa pinakamalapit na tindahan sa baryo, ubos na ito at tinamad na akong pumunta sa malayo. Mas mabilis na lang gaspangin ang makinis. Bukod pa dyan, maganda rin itong pampainit ng katawan. Nagpasya akong ipagpatuloy ang susunod na mga gawain sa paggawa ng garden pathway sa ilalim ng bubong. Ang Penoplex Comfort ay ginagamit para sa insulation ng mga bubong, pader at mga balkonahe. Ginagamit ko ito sa mas malawak na paraan. Ginagawa ko lahat ng ito sa sarili kong pananagutan. Hindi pa ako binigo ng material kahit kailan.
Buti na lang, hindi ito usok ng digmaan kundi simpleng pagsusunog lang ng mga hindi kailangang halaman. Sinisimulan na ng mga kapitbahay ang taunang ritual. Walang ipinagbabawal ang batas pangkalikasan sa Belarus tungkol sa pagsusunog ng dahon at tirang halaman sa sariling bakuran. Ito ang tunay na kalayaan na hindi papasa kahit sa Amerika. Nang sumakit ang ulo ko dahil sa usok mula sa kapitbahay, napaisip ako, baka mas mabuti pang wala na lang itong kalayaan natin dito sa Belarus. Baka mas okay pa. Halimbawa, tulad ng mga Aleman na sumusunod sa bawat patakaran kung saan bawat kilos ay kailangang aprubahan ng maraming ahensya. Itinataboy ko ang ganitong isipin dahil tiyak mawawala ang ating Slavic na pagiging tunay. Parang naramdaman ng kapitbahay na bukod sa Slavic at paganong dugo, may halong napakalayong silangang mga gene rin ako. Lalo niyang hinigpitan ang sayaw ng usok at apoy na pinapatunayang mataas ang mundong Slavic. Parang naramdaman ko na inilagay niya sa apoy ang halamang bawal itanim. Kailangan nang ideklara ang pista sa baryo. Kung ano-anong mga naiisip mo kapag tinamaan ka ng usok na yan, ano? Sa dapit hapon, pinalitan ng babaeng kapitbahay ang lalaki at itinuloy ang ritual. Kahit anong pakiusap naming tumigil siya tuwing gabi, hindi siya nakinig. Sabi niya, hindi naman bawal sa batas habang pinalalayas niya ang mga demonyo. Hindi mabubura ang henetikong alaala kahit sa pinakamainit na bakal. Base sa aking obserbasyon, ang ganitong piromanya ay lumalakas habang tumatanda, lalo na sa edad ng pagreretiro, pero hindi naman sa lahat. Maaring dulot ng paglapit ng psikolohikal na edad sa edad ng pagreretiro ang ganitong pag-uugali sa mas bata, pero di ito tiyak. Para sa gustong maranasan ang romantikong buhay probinsya, dapat nilang tanungin ang sarili kung gaano nila ito gusto. Baka mas mainam pumili ng cottage village kaysa totoong baryo para hindi mapalayas kasama ng mga demonyo. Mas magkakatulad ang mga tao dito at hindi pangunahing layunin ang laban para sa ani. Sa totoo lang, matagal na kaming gumagamit ng garden shredder para mabawasan ang masamang epekto sa kalikasan at sa respiratory system ng mga kapitbahay. Pinili kong gawin ang ibang bahagi ng daan sa sahig dahil mas sanay ako sa ganitong ayos ng mga pyesa kaysa sa mesa. Noong ginagawa namin ang maliit na pool na paliguan, may natira kaming ilang piraso ng bilugang expanded polypropylene foam at isa rito ang napagpasyahan kong gamitin. Halos walang nasasayang sa prosesong ito. Gamit ang halos parehong paraan sa sahig, nakagawa ako ng murang at mahusay sa init na mga pader para sa proyekto ng bahay sa halagang isang libong dolyar at sa outdoor na Euro Comfort Room, pundasyon ng mainit at mataas na taniman, pagpuno ng sliding gate, lahat gamit penoplex. Uh, may mga detalyadong video tungkol dito sa channel na Awit ni Yasha Kosyaka. Nilalagay ko rin ang mga link sa ibaba ng video. Sa prinsipyo, pwede namang dumikit ng isang malaking piraso ng penoplex, lagyan ng bakal sa magkabilang gilid at pagkatapos ay hiwain ito ayon sa kinakailangang mga bahagi. Halimbawa, ganito ko ginawa ang pagpuno ng sliding gate na siyamnapung porsyento ay gawa sa penoplex. Pero sa ganitong paraan, may mga natitirang hindi protektado at hindi naarmasan na mga dulo. Noong gumawa ako ng mataas at mainit na taniman mula sa E V P S, inarmasan ko ng hiwalay ang mga dulo. Sa mga bahagi ng pathway, gusto ko na agad na may pinalakas na mga dulo. Dahil dito, naantala ang pagbabalot ng penoplex sa wire mesh. Madalas akong tanungin kung anong plaster at pandikit ang mas mainam gamitin.
Isa lang ang batayan ko sa pagpili, presyo. Pumupunta ako sa tindahan at pinipili ko yung may pinakamalaking diskwento sa oras na yon. Lahat ng kilalang construction mix brands ay gumagawa ng pandikit para sa mineral wool at polystyrene foam. Hindi ko pa kayang pumili ng isa dahil wala naman sa kanila ang nagkukusang manguna. Hindi ako profesional, isa lang akong karaniwang mahilig, kaya wala akong natatanging pagkiling sa isang partikular na tatak. Madali lang ang trabaho at kaya mong pantayin gamit ang malapad na spatula. Halimbawa, pwede itong gawing matibay na countertop na di natatakot sa epekto ng panahon. Sa totoo, ang paggawa ng matibay na panlabas na muebles gamit ang material na ito ay ibang usapan pa na gusto ko ring magawa balang araw. Magpatayo ka lang ng magpatayo. Ginawa ko ito bilang eksperimento, kaya sagutin ninyo ang sarili ninyong responsibilidad kung gagayahin. Base sa kanilang karanasan, wala akong nakikitang hadlang sa matagumpay na pagpapatupad nito. Para kayanin ang bigat ng isa o ilang tao lang, karaniwang gawa sa mabibigat na materyales ang klasikong hardin na daanan tulad ng konkretong tiles, natural na bato, konkretong sahig at granite na pavers. Ang mga mabalizat na pantakip na ito ay kailangan ng maayos na pundasyon, maingat na paglalagay ng buhangin at paggamit ng mahal na graba, pinong bato at semento. At lahat ng ito ay ginagawa upang ang mabigat na material ay hindi lumubog sa lupa dahil sa sarili nitong bigat paglipas ng panahon. Bakit mo pa kailangang pagdaanan ang lahat ng hirap na ito kung pwede mo namang palitan ang mabigat na material ng mas magaan? O mali ba ako? Pagkatapos kumonsulta sa asawa ko, sinimulan kong gawin ang eskis ng dekoratibong ibabaw. Lalagyan ko ng paving stone sa gilid at natural na bato sa gitna. Inililipat ko ang marka sa gilid para hindi matakpan ng halo ang mga linya. Matagal nang gamit ang Penoplex Extruded Polystyrene Foam sa paggawa ng kalsada at runway ng paliparan. Eco-friendly, matibay sa mikrobyo, epektibo at tumatagal ng mahigit limampung taon ang material na ito. Binabawasan ng Penoplex ang pagyeyelo ng lupa at pinipigilan ang mga deformasyong dulot nito. Dahil halos hindi talaga sumisipsip ng tubig ang Penoplex. Naniniwala akong pwede rin itong hydroisolation. Sinubukan namin ito nung ginawa namin ang maliit naming pool. Noon, dugtungan lang ang nilagyan ko ng hydroisolation dahil alam ko mula sa karanasan na pwedeng magpadala ng tubig ang pandikit at foam. Nilagay na ang pangunahing reinforcing layer sa daanan kaya maaari nang ilagay ang iba't ibang finishing na pantakip. Para mailagay ang napili naming pantakip, gagamit ako ng pinakamurang pandikit para sa tiles. Ang inilagay na pandikit ay basta ko lang pinapantay gamit ang spatula. Mas maginhawa nang gawin ang ilang gawain sa baywang na mesa. Sa tumitigas na ibabaw, ayon sa marka sa dulo, ginagawa ko ang paunang guhit para sa mga pavers. Para mas maramdaman ang malikhaing proseso, lumalabas ako sa hardin para magtrabaho. Sobrang maginhawa na ang posisyon ng ibabaw ng magiging daanan ay madaling ilipat mula pahalang papuntang patayo.
Hindi ko rin alam paano iguguhit ang disenyo kung ang pandikit sa dugtungan ng tile ay nananatili sa ibabaw at hindi natatanggal dahil sa gravity. Puro kabutihan ang nakikita sa pamamaraang ito. Matagal nang pinapatunayan ng mga gusali natin na gawa sa penoplex na mahusay itong insulasyon sa init at tubig at material sa construction. Kapag nilagyan ng fiberglass mesh at halo sa magkabilang panig, nagiging matibay na composite ito. Kaya rin itong gawin ng karaniwang tagapagtayo o hardinero gamit ang madaling mahanap na materyales. Sabi ng siyensya, dapat maglagay ng penoplex sa paligid ng bahay kapag gumagawa ng daanan o semento para maiwasan ang pagyiyelo at pag-angat ng lupa. Sa ganitong gamit ko, hindi lang nakahiga ang penoplex kundi tatanggapin din nito ang bigat. Mainit ang panahon pero may kalakasan ng hangin. Isa sa mga bugso ng hangin ang nagpabagsak sa piyesa na malakas na bumagsak sa konkretong sidewalk tile. Sa medyo matigas na dekoratibong ibabaw ng tile adhesive, may bahagyang bakas na naiwan na agad kong inayos. Matibay at madaling ayusin, inilipat ko ito sa lugar na di naaabot ng hangin mula timog. Kahit sa matinding lamig, hindi na kailangang itigil ang paggawa para sa pagpapaganda ng paligid, ilipat lang ang paggawa sa isang mainit na silid. Sa taglamig, pwede kang magtrabaho sa garahe kung may kalan or sa apartment balcony para sa mga tagalungsod. Pagsapit ng tagsibol, pwedeng ibaba ang daan sa elevator, isakay sa sasakyan at ikabit agad sa bakasyunan. Nahawakan ko ang bagong pandikit pero madali lang ayusin. Kapag ang ngipin ng stainless na pangkiskis ay inilagay sa apatnapu't limang degree sa ibabaw, magiging pantay at puno ang guhit ng pandikit. Ibig sabihin, pantay ang dami ng pandikit at magkakapareho ang lalim ng mga guhit. Hindi ito unang beses na tumulong ang asawa ko sa dekorasyon ng gawa namin. Kadalasan may mga hilig ang babae na parang walang silbi, gaya ng pagpipinta sa salamin o keramika. Ang mga daanan na ito ay tumutulong gawing kapaki-pakinabang ang mga hilig at maaaring palitan ang walang silbing coloring book ng mas makabuluhang bagay. Huwag niyo kaming husgahan, hindi kami profesional kundi mahilig lang gumawa ng iba-iba. Sa bawat proyekto gumaganda at mas nagiging makatotohanan ang paggaya ko sa natural na bato. Napagpasyahan kong tatlong linya lang ng dugtungan ang magtatagpo sa bawat punto ng daanan, hindi apat. Ayos ang resulta. Pinapakinis ko ang matutulis na sulok at ginuguhit ang dugtungan gamit ang baluktot na alambre. Pinipigilan ko ang sarili ko para hindi ko sinasadyang maguhit ng anumang hindi kaaya-aya na maaaring maimpluwensyahan ng sitwasyon sa mundo. Malaking tulong ang paggawa sa bahay para makaiwas sa iniisip. Kahit ang kalaban na alerto, kapag nabasa ang linyang gawa ng isip ko, malalaman niya lahat tungkol sa akin. Matagal na akong di nanonood ng telebisyon pero di pa rin ako mapakali. Mas matagal akong nagdo-drawing, mas gusto ko pang mag-drawing ng magaganda. Nagiging maayos na ang mga iniisip ko. Nagsimula nang gawin ang mga pre-made na materyales na parang mainit na pandesal sa bilis. Karaniwan, ang garden path at damuhan ay nagbibigay ganda sa tanawin. Dahil sa penoplex na paliguan, nagkaroon kami ng mainit na imbak na tubig mula sa araw.
Sa tagtuyot, mas madali ang pagdidilig ng hardin at damuhan dahil hindi na problema ang mahina ang daloy ng tubig sa patubig. Dahil dito, ang aming damuhan ay parang nagmumukhang tunay na damuhan na, para mas lalo pa itong magmukhang damuhan. Nagpasya akong gumamit hindi lang ng lakas ng pagdidilig, kundi pati na rin ng bisa ng tunay na pataba. Ang Fertica Gazon Taglagas ay isang kumpletong granulated na mineral na pataba na may pangmatagalang bisa at tamang proportion ng lahat ng macro at microelements. Sa proyektong bahay na nagkakahalaga ng isang libong dolyar, may semento sa ilalim ng damo. Unang taon pa lang tumutubo ang damo, kaya kailangan ng pataba. Ang mataas na phosphorus at potasa ay nagpapalakas ng pag-ugat ng damo at tumutulong sa matibay na ugat, kaya mas matagumpay ang halaman sa taglamig at mas maganda ang damuhan. Malapit kay Gusya, kailangan lagyan ng pataba ang gitna ng bakuran. Matagal na rin namin ginagawang mulch ang damo mula sa hardin para sa aming mataas at mainit-init na taniman. Panahon na para ibalik natin ang utang natin sa damo, hindi lang basta kumuha. Sa Setyembre, lumalamig na at sa pagdating ng mga ulan sa taglagas, dumarating ang pinakamainam na panahon para magtanim ng bagong damuhan o alagaan ang kasalukuyang damuhan. Pagkatapos, dinidiligan ko ang damuhan, pati na ang damo sa compost bin at penoplex. At pagdating ng Oktubre, kailangan ng pag-isipan ang paghahanda ng kasalukuyang damuhan para sa taglamig. Mainam na panahon ito maglagay ng autumn phosphorus potassium na pataba. Kahit walang butas sa ilalim, natatanggal pa rin namin ang laman ng paliguan. Sinusundan ko ang manipis na linya pero sinusubukan kong iba-ibang laki ng guhit sa mga bato ng bangketa. Pagkatapos magpahinga, nagpatuloy ang ritual ng mga pagano. Sa sampung metrong daan na nilagyan ng teksturang bato, isa't kalahating sako lang ng tile adhesive ang nagamit. Pwede mo talagang pag-ukulan ng oras at gawing kamangha-mangha ang itsura ng ibabaw. Nililinis ko muna ang matitigas na bato gamit ang spatula tapos brush na pang metal. Sinusubukan kong gamitin ang pinakamadaling paraan, konting trabaho pero maganda ang resulta. Ang asawa ko ay nagsisimula ng mag-init at nasisiyahan sa paglikha. Sa pagpipinta, ginagamit ang murang puting pintura at limang kulay para magkulay sa mga bato. Tinatapos ko na ang paglalagay ng texture sa huling parte ng daanan sa tabi ng paliguan. Ngayon, napagpasyahan naming dalhin ang daanan hanggang doon. Ang aming lugar sa ilalim ng bubong ay mistulang art studio na may mga canvas. Narito ang mga simpleng materyales at kasangkapan gaya ng ilang construction brush at mga espongha para sa pinggan. Sinisimulan ko na ang pagmamarka ng daanan. Tapos na ang dalawang segment. Narito ang listahan ng mga nagamit na materyales para sa bahagi ng daanan na may sukat na isa punto dalawa metro ang haba at siyamnapung sentimetro ang lapad. Isa at kalahating piraso ng Penoplex Comfort, tatlong sentimetro kapal, tatlong M two fiberglass mesh, ten kilograms plaster mixture, four kilograms tile adhesive, kaunting pintura at varnish, at ilang gramo ng foam adhesive. Yun lang. Ang mga pavers ay pinapantayan ng itim na kulay. Malalaman mo ang eksaktong gastos kapag pinarami mo ang presyo ng materyales.
Ang tali ay gamit na di mapapalitan sa paggawa ng tuwid na linya. Kamakailan tinanggal ang garden bed na may tabla dito dahil mas mataas ang ani sa ibang bahagi. Ang lugar ay tinubuan ng kung ano-anong damo at hindi ako nanghihinayang na alisin ang pinakaibabaw na bahagi ng damo. Ang asawa ko ay nagpapaputi ng bato, mas mabilis pa kaysa sa mga bihasa sa harapan. At lahat ng ito ay dahil ang hilig ng babae ay naidirekta lang sa tamang paraan. Sa tingin ko, hindi papayag ang aking asawa na pinturahan ang nakahigang daan. Sinusubukan ko ngayon ang pinakasimpleng paraan ng paglalagay ng mga daan na hanggang ngayon ay nasa isip ko lang. Mukhang nagtatagumpay naman lahat. Naalala ko kung paano ko pinatibay ang buhangin ng ginagawa ang daan mula sa mabigat na bato at ngayon gusto ko nang alisin ang prosesong iyon sa bagong daan. Oh, hindi ba't parang countertop na rin ito? Ang ganitong bahagi ng daan ay dapat tumagal kahit dalawang punto lang ang suporta, lalo na kung nakapatong lang sa lupa. Nagtangkang gumawa ng bearing beam gamit ang penoplex ang kaibigan ko at agad niyang tinawag ang sarili niyang pioneer. Walang resulta dahil hindi niya naisip na slab agad para sa sahig ang gawin mula sa material, hindi beam. Malamang hindi lang talaga niya naranasan o naintindihan ang kahangahangang material na ito. Mahalaga ang pagmamahal at pag-iisip gamit ang Edwards Personal Preference Schedule. Tinakpan ko ito ng matibay at murang tinted antiseptikong acrylic na varnish para sa bato. Dapat mo ring isaalang-alang na ang ganitong klase ng daan ay hindi nangangailangan ng anumang gastos para sa paghahanda ng pundasyon. Madalas pa nga, mas mahal pa ang gastos sa pundasyon kaysa sa mismong pantakip. Sa pag-install ng ganitong daan, pwedeng maramdaman ng lahat na parang si Arnold Schwarzenegger, makuha ang respeto ng kapitbahay at makilala bilang malakas na si Iron Arnie. Habang pinapanood nilang madali mong nabubuhat ang konkretong slab, kahit ang masamang kapitbahay ay titigil na sa pagiging masama at ang mabait na kapitbahay ay matutuwa na malapit siya sa isang malakas na tao. Pabor din sa ganitong paraan ang mga kahoy na bangketa or mosque sa Rusya. Ang pinakamatandang mosque sa Rusya ay nasa Veliki Novgorod. Sa ating kaso, ang magaan ngunit maselan na kahoy ay pinalitan ng kaparehong magaan at hindi maselan na materyales pagdating sa paggamit. Tiyak na maraming nakakaunawa kung gaano kahalaga para sa pagpapatupad ng murang mga paraan ng konstruksyon na magkaroon ng maayos na personal na sasakyan. Sa nakaraang video sa channel ni Yasha Koshaka, kinumpuni namin ang katawan ng aming labinlimang taong gulang na Dodge. Ang video ay kinunan sa loob ng isa't kalahating buwan. Sinikap kong ipakita ng malinaw at ikwento ng detalyado kung gaano karaming lakas, pera at oras ang kinailangan para maibalik sa maayos na kalagayan ang kalawangin naming sasakyan. Para sa mga hindi pa nakakapanood, iniiwan ko ang link sa ibaba ng video.
Sa totoo lang, sa Amerikanong sasakyan ay may natagpuan din kaming foam. Eh, ayan, nakikita mo ba kung ano ang nandito?
Oh, ito ang pinakamagandang at matibay na materyales.
Naiintindihan ko na parang biro ito, pero pwede ring paupahan ang ganitong daanan para sa outdoor na seremonya o espesyal na okasyon. Ang sobrang makabagong daanan na ito ay susubukan pa ng panahon, kaya't i-like nyo na ito. Mag-subscribe sa mga awit ni Yasha Koshaka Channel at sundan ako sa Gen, TikTok at Instagram. Lahat ng link nasa ibaba ng video. Pindutin din ang kampanilya para updated kayo. Sana maghari ang kapayapaan sa mundo. Salamat.